Yon mga idol, si Jungle Man is here. Woo, si see? Number one. <laughs> Naghanap sila mga kain. O, oh, uh, uh, si Jungle Man, oh. Woo, woo, woo. Yes. May maraming pagkain. Okay, ah. Good, ah. Really? So just walking right, in Bicol. <laughs> <laughs> hey, Jungle Man, what's that? I'd wild. Wild ah. So you know, you everything you know ah? Huh? No, no. Oh, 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 oh. What is this one? This one is... is can, can eat this thrive, one ah? It's ripe ah? Very sweet and oh, sour. Sweet Very ah? nice. Oh. Like a uh, marquise huh. See? Can survive in the jungle ah? Yun oh. Medyo mga taong bundok. <laughs> Walang payong dito kaya yun. Kita nyo naman oh. <laughs> <laughs> yes. <laughs> eh, Mr. Jungle oh. Oh yun, Oh, oh. oh saki sa <laughs> nga eh. Ito, dito kami, down saging. <laughs> may down kami ang saging dito. <laughs> Grabe na buta kami ng ulan mga idol. Kukuha tayo ng down saging, meron dito. Yun mga idol, oh. dahon ng saging. <laughs> oh, nalakas ang ulan. Grabe. Gaya itong buhay sa probinsya. Kita <laughs> yun naman. Grabe. Ayan you o. Know, mga kasama ko yung dun Go! It's ghost. Yon, mga Lodi, may bitbit -bit na kami dito. May nagbigay sa amin ng Cucumber. May nadaan kami mga taniman. The boss kami. Yon, after hiking. Ah. Sa ulan. Yon. Yon. Woo! O dyan, Mr. Adam. Yo. ha, <laughs> let's go. We go home no, I bring pipe. Pipe pa. Yo. Boom tube. Boom tube. Yo. Let's go, let's go home. So, yun yung mga lodi, tinanim namin dito ang bulaklak na minakuha sa may bundok. Ingat mga lodi, God bless.